Good day mga ka-artist! Welcome muli sa aking channel. Yun ay kung bago ka pa lang po, wag po sanang kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell at palike na rin po ng ating video para lagi ka kong updated sa aking mga bagong uploads. So for today's video ay mag-tutorial tayo. Shout out po sa nag-request. At yun ay umpisa na po natin. Guys, ito po pala yung gagamitin natin. Rintik na kulay white at saka nylon na number 4 or 025, 025. Tsaka na yung hook natin or taga 570 na mustad, gunting, tsaka blade, tsaka konting tubig, tsaka crystallite na silver. So umpisa na po natin. Ang tawag po pala nito ay sabiki or untog, undak, or lagulo. Yung nahuhuli po dito ay hasa-hasa, libgaw, hilos-hilos, at saka yung bulinaw. So, ang lalim po pala ng nilalautan ko or pinaggagamitan ko nito ay mga nasa 30 dipa. 30 dipa, at saka minsan nasa 25 dipa. Diyan lang malapit sa amin. So umpisa na po natin. Una, kukuha tayo ng rintik. Yan. Tapos dalawang piraso ng crystallite. Pantayin lang po natin. Ayun. Tsaka puputulin natin to.
Yan. Basahin natin sa tubig. Tsaka lagyan natin ng hook. Yan. Ganyan lang guys ha. Yan. Ganyan lang kasimple. Tsaka meron na po pala akong nylon dito na nakalagay na sa yan, sa bottle para madali siyang <laughs> hilain. So, tabi na natin yung nylon natin. Pinakita ko lang sa inyo para makita nyo kung anong nylon yung gamit ko. Maliit lang po kasi maliliit naman yung isda, mga dalawang daliri ang yung laki niya. Nahuhuli. Hindi naman siya na napuputol kaagad. So ganito lang po guys. Kasimple. Yung pagtali ganito ha guys. Turo ko sa inyo. Ganyan. Yan lang. Ha? Ayan. Tsaka ganyan. Yan guys ha. Yan. Tapos, yan. Tali nyo. Paatras lang guys ha. Paatras. Yan. Tsaka hilahin nyo ito. Ayun. Putulin natin. Yan. Basahin muna natin sa tubig. So, ganito lang guys kasimple. Yan. So, ganyan lang kasimple yung ginagawa natin na pain. Yan. Yan lang guys kasimple. So, yun. So, ulitin ulit natin. Yan. Talian na naman natin. Ganun lang kasimple guys ha. Yan. Paatras lang guys ha. Paatras lang. Pwede naman yung gawin na paabante. Depende po sa inyo kasi nalalaki yan pareho. Yan.
Putulin lang natin yung sobra. Yan. Okay. So, meron na tayong saka, yan, gamitan natin ang gunting. Yan lang guys, kasimple. Yun. So, nakuha nyo na yung pagtali, paglalagay ng rintik bilang pamain. So, ganun lang siya kasimple guys. So, yung susunod natin ay, so, itatali na natin siya sa main line para malaman nyo kung paano natin kinakabit yun sa main line. So, post muna natin. So, ito po yung paglalagay natin guys sa main line. So, ito na po yung finished product natin. So, bali, hindi ko siya tinapos para ipapakita ko sa inyo kung paano nilalagay yun or kinakabit yung ginawa natin. Ito yun. So, ito yung dalawa. So, ikakabit natin ito dito sa main line. So, magtatanong kayo kung ilang piraso ito. Nasa isang box, one box po ito lahat. Bali, 80 pieces or 80. So, una, ayun, kakabit na natin. So, bali, susukatin natin yung distansya. Bali, dalawang dangkal pa yung distansya niya. Isa, dalawa. O, ganito lang po yung paglalagay niyan. So, medyo manipis yung nylon kaya parang mahirap tingnan. Pero ituturo ko sa inyo, gagamitan ko ito ng malaking main line or nylon para makita natin sa next tutorial ko naman yung gagawin natin. Okay, lalagay ko na po. So yung sukat niya, ganito lang. So depende sa inyo kung susukat nyo hanggang dito or hanggang dito, walang problema yan. So sa akin, dahil meron niyang sukat, andito lang yung sukat niyan, ganun lang kalapit yung distansya niya, kaya pare-pareho yan. Yan. So nakasukat talaga yan. Naka-level yung distansya niya. Okay, ganito lang yung paglalagay, pagkakabit. Isa, dalawa. Ganun. Ganun lang pattern. Tsaka dito naman, isa, dalawa. Ayun. Yan. Puputulin natin.
So next naman ay ganun pa rin yung distansya niya. So ganun pa rin kahaba sa dalawa. Maputik dito sa amin guys, sa labas, kaya pasensya na kayo, medyo nadumihan yung aking paa. Ganito kasi yung kalimitan pag kailangan gamitan ng paa guys. <laughs> Pag naglalagay ka or nagkakabit sa mainline, gumagawa ka ng untog or sabiki, lagulo or undak sa Cebuano. So ito na. So ganito lang kasimple guys. So itong ginamit ko na itong kinakabitan ng aking hook. Hindi to PVC guys, kuan lang to. Bali, hinati ko lang yung sa thermos. Medyo nga sa katagalan, dahil sa katagalan na nga, yan. Marami na siyang basag. Yan, may mga sira-sira na guys kasi mga nasa 4 na taon na siguro to sa akin. Tagal na to. Since 2018 pa ito. Pero mapagtsatsagaan pa rin siya. Kung wala kayo nito, marami pa namang option. Pwede yung sa baso na plastic, basta pantay lang. At pwede din yung PVC, yung number 1 talaga na ginagamit. So ito yung finished product natin guys. 80 pieces. Kulay white lahat siya. Ayun. So makakapaglaot ka na nito. Kung meron dyan sa inyo maraming hasa-hasa, bulinaw at saka ilos-ilos, tamban, sardines, o kahit ano pa man, ito yung gamitin mo, tsak na makakaulam ka agad. Makakabenta ka pa. So, thank you for watching and sana may natutunan kayo sa aking munting tutorial sa sabiki or untog, undak, or lagulo. Maraming salamat po sa inyong panonood at huwag po sanang kalimutan mag-subscribe. <laughs> Epic yung manok. Huwag po sanang kalimutan mag-subscribe at pa-like ng ating videos at i-click ang notification bell. So maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.